Ay nami, ito lang si Jun Jun eh. Si Jen lang timogo. Ay Timo lo, is tatay mo. Tanawa pala lang bro, tatay mo dito. Tanawa na mas bas mo, tanamo mo aga pa. Luwai yeah. ki timogo kita na sing uh, gugma tatay mo. Oh, <laughs> pag sige na timogo, <laughs> silpon, silpon dyan. Brot pot lang tarang akan nga pala sige ka pala to bro imo tarawa ite mo bra sige ti mo silpon tapi mangayo ka pagidlo sa kan kasi merinda ko kan yung ay takan merinda rito ay di ko og ti mo to john ina to. paguli dito tapos magtatala ka pagita ko ya buya mo to tapos mangayo pagi merinda kay magagasa kagahon pagi ka mo dito sa kwarto yo no ay di ramik ti mo Klase timo ng bata man, hindi yeah. timo mo push lang kita na. Ay! Ulit oh! <laughs> Klase timo man.